5. Baba mo pa. Huwag mo ipapasok to. Palabas lang yan ang paa mo. Next set. Ikaw. <laughs> Let's go. Hinga. <laughs> So ito yung aming day 2. Day 2 na kami guys. Yan, naka ano. Sumipot sa day 2. Akala ko hanggang day 1 lang eh. Baka ito wala ng day 3 kasi matindi workout gagawin namin. Magle-legs kami ngayon. So, first day ng legs workout niya. Kaya yung mga workout natin? Alam mo, inaantok pa oh. Ang laki ng tiyan oh. So samahan niyo kami guys. Legs kami ngayon tsaka back. 2, 3, 4, 5. Let's go. Let's go. Hinga. Dalawa. <laughs> 4, 5, 4, 3, 2, last one. Okay. Nice. Yan, likod yan. Nice. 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 Dalawa, baba. 2, nice. 3, baba mo rin ito konti, yan. 4. Nandam likod. 5, 11, last one. Okay.
1, 2, squeeze. 3, 5, 6, 9, 10, 4. Unahan po, kontrolin mo yung pataas. Yan. Control. Kaya? Focus, huwag ka mag-focus sa bilang. Kaya pa, mind and muscle connection. 2. Last one. Okay. Ano? <laughs> So yun na nga guys, tapos na kami sa aming workout. So hindi ko na na-videohan yung kanina pagkatapos ng workout namin, gawa ng nalobat na yung cellphone. Yun, natapos na yung day 2. Day 2 ng aking kapatid sa pag-workout. So sana meron day 3. Baka umayaw to kasi legs workout yung ginawa namin kanina eh. Umayaw tong kumag na to eh. Meron ba bang day 3?
Meron.
Ah, meron day 3. So maraming maraming salamat sa iyong pagsama guys. Always remember, the best way is the healthy way. So stay natty, stay healthy. Peace out.